Normal bang gumising sa gitna ng gabi? Marami nakaka-experience nito eh. Ito yung tinatawag natin na sleep-wake issues. Kung nagising ka, let's say to go to the bathroom or may narinig kang maingay, nagising ka, dapat makabalik ka kaagad. Pero kung it takes you time, the moment na gumising ka, minsan isang oras na hindi ka pa nakakatulog, then there's something that needs to be addressed. Especially kung nangyayari ito palagi. So ano mga pwede mong gawin? Kung ang paggising mo, ang cause niyan is you need to go to the bathroom para umihi, then bawasan mo ang intake ng fluid bago matulog para hindi mo kailangan mag-toilet sa pagtulog sa gabi. And before you sleep, go to the bathroom. So, kung ito yung problem, so during the day, uminom ka na ng water na kailangan mo. Kung eight glasses of water, uminom ka na as early as you can during the day. Sa umaga, mag-start ka na uminom ng tubig. Pagka paggabi na, bawasan mo na yung pag-inom ng tubig para hindi ka magigising sa gabi. Sa mga mahilig namang uminom ng alcohol, <laughs> beer can be a diuretic. So, tingnan niyo rin kung ano yung mga habits nyo na nagko-cause nitong problema sa paggising. Pero kung normal lang, hindi sa pag-ihi, pero nagigising ka, that means hindi mo nare-reach yung deep sleep na kailangan. This is Dinah saying, kung nagigising ka sa gitna ng gabi, anong dahilan?
AskDinah.